Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong communication sector, kaya sa araw na ito, ang mga Aries ay mas maging klaro sa kanilang mga pananalita. Mahilig rin kayong mag-aral ngayong araw at kumonekta sa ibang tao. Sa araw na ito, maganda ang mga implementation ninyo sa inyong mga pangarap at sa inyong mga plano, lalong-lalo na ang mga pangako ninyo sa inyong sarili. Maganda ang araw na ito kasi ngayong araw mabilis ang aksyon ng mga Aries. Paborable rin ang araw na ito para sa iyo dahil makapag-relax ka, ikaw ay magkaroon ng oras kasama ang iyong mga kaibigan at maganda ang iyong mga social activities, lalong-lalo sa gabi. Ang kailangan bantayan ang mga chismis ngayong araw, lalo na sa gabi kung saan maraming mga tao ang magtipon-tipon. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong kalusugan, ikaw ay makapag-relax, meron ring mga masahe sa araw na ito o kaya mga aktibidad kung saan mapamper mo ang iyong sarili, lalong-lalo sa ikalawang bahagi ng araw, at ngayong araw rin ay mas pipiliin mo ang mga bagay na healthy. Iwasan muna ang mga pagkain na maaring maging sanhi ng sakit sa tiyan. At sa araw na ito, ang iyong pag-ibig at relasyon ay maayos. Yung ibang Aries medyo nasasakal sa mga issue na hindi pa napag-usapan. Kailangang i-address ang mga problemang ito para maging maayos ang takbo ng inyong relasyon. Sa araw na ito kasi, merong mga Aries na takot harapin kung ano man ang mga problema. Baka kasi tuluyang masira ang relasyon. At ngayong araw, iwasan muna ang pagiging confrontational at maging willing na makinig sa issue ng ibang tao at para malaman mo rin kung ano rin ang mga pananaw ng iyong kapartner o kaya ng mga taong mahal mo, kung ito man ay sa mga kaibigan o kaya sa pamilya. At sa araw na ito, para sa iyong career at pera, maganda naman ang career ng mga Aries ngayong araw at meron kayong tsansa na makapagtrabaho ng maayos. Kailangan lang maging mabusisi sa mga maliliit na detalye, lalo na kung ikaw ay bibili ng ibang bagay.
Merong mga tao ngayon sa araw na ito, Aries, na mas-scam, kaya maging maingat ngayon, lalong-lalo pagdating sa iyong balanse ng pera. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 6, 11, 13, 16, 25 at 38. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, ang mga Taurus ay mas magbigay ng focus sa kanilang mga mapagkukunan. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang pride sa mga bagay na iyong ginawa. Ngayong araw, maganda ang focus mo sa iyong prioridad sa buhay at mabigyan mo ng karagdagang pansin ang takbo ng pera. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor kung saan ang mga Taurus ay mas maging practical. At maganda rin ang araw na ito kasi ma-impress mo ang mga taong nakapalibot sa iyo at ikaw, Taurus, ay magiging mas understanding ngayon sa mga sitwasyon. Magaling ang paghanap mo ng mga solusyon sa mga malalaking problema, lalong-lalo pagdating sa iyong trabahuan. At ngayong araw, ang mga Aries ay nagkakaroon rin ng tulong o kaya nagbibigay rin kayo ng tulong sa ibang tao, lalong-lalo na ang suporta ninyo, moral support, at nakikinig kayo kung ano ang kanilang mga problema. At maraming mga Taurus sa araw na ito na nagpaplano na magbawas ng timbang. Magaganda ang inyong mga intensyon pero ang dami-daming tentasyon sa araw na ito at maaring mahirapan ka na mag-diet. Ngayong araw, kailangang alamin kung ano ang purpose mo at siguraduhin rin sa araw na ito na na-enjoy mo pa rin ang iyong sarili. Pagdating naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ikaw at ang iyong kapartner ay magkaroon ng magandang oras at bonding sa araw na ito. Nito mga nakaraang araw, ang isa sa inyo ay medyo busy ang schedule at ngayong araw naman ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang pag-uusap kasama ang mga taong mahal mo at mabuksan ang puso mo kung meron mang mga issue na kailangan pag-usapan. At para naman sa Taurus, pagdating sa inyong career, ngayong araw mas kayo ay nagiging maingat pagdating sa inyong mga gastos at sa araw na ito mas conscious kayo pagdating rin sa inyong mga trabaho. Maganda ito kasi ikaw ay nagkakaroon ng focus pagdating sa iyong mga gawain at lalong-lalo sa iyong mga responsibilidad. Maganda rin ang pasensya ng mga Taurus sa araw na ito. Pagdating sa kanilang trabahuan, nakikisama kayo ng maayos at ngayong araw rin ay ibinibigay ninyo ang inyong efforts para kayo ay magkaroon ng extra income. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 23, 26, 29 at 38.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw maraming mga sense of renewal para sa mga Gemini, lalo na pagdating sa kanilang mga personal goals. At ngayong araw, nakafocus ang mga Gemini na i-improve ang takbo ng kanilang pamumuhay, ayusin ang kanilang lifestyle. Sa araw na ito rin, Gemini, mas maraming tao ang magbigay ng atensyon nila sa iyo. Ngayong araw, marami rin ang mga eksplanasyon na iyong pinapakinggan at sa araw na ito, kahit na hindi ka sang-ayon sa kung ano man ang pananaw ng ibang tao, ay nagbibigay ka rin ng respeto. Mas flexible ang mga Gemini ngayong araw. Maganda rin ang iyong kalusugan sa araw na ito, pero merong ibang Gemini nagkakaroon ng anxiety dahil sa mataas na stress at nakakaapekto ito sa kanilang health, kaya maging maingat ngayon, Gemini, kung ikaw ay nagkakaroon na ng takot, nagkakaroon ka na ng pangamba pagdating sa iyong mapagkukunan, i-maintain mo lang ang good mood mo sa araw na ito para ikaw ay manatiling positibo o kaya tulungan ang sarili na ikaw ay mapalibutan ng mga tao na magaganda rin ang pananaw para hindi ka lalo na mangamba, hindi ka lalo na matakot. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw, magaganda ang iyong pananalita at ang kapartner mo naman sa araw na ito ay mas tinatanggap kung ano ang iyong mga payo o ang iyong mga sinasabi. Sa araw na ito, maipakita mo sa iyong minamahal sa pamamagitan ng iyong aksyon na talagang importante sila sa iyo. Maganda ang araw na ito kasi maraming witness ng mga manifestation ngayon ng pag-ibig. Pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw, Gemini, merong mga malalaking expenses kaya bantayan ang mga ito. Ito ay mga gastos na hindi mo inaasahan. At kung ikaw naman ay merong extra na pera, ay siguraduhin na ikaw ay makapag-save. Huwag gastos ng gastos, huwag rin munang utang ng utang, lalo na kung ito ay para sa iyong sarili lang naman na i-treat mo. Paminsan-minsan kailangan rin ang tamang timing dito para kung ikaw man ay magkaroon ng konting problema, meron kang makukuhang pera na naitabi mo. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 8, 12, 25 at 36. Magiging busy naman ang mga Cancer sa araw na ito, punong-puno ng interaksyon ngayong araw. Ang kailangan bantayan ay ang mga konfrontasyon na hindi inaasahan. Sa araw na ito, Cancer, umiwas sa mga gulo, lalo pa na ngayong araw maraming disturbo at hindi mo agad-agad matapos ang iyong mga gawain. Merong mga unresolved issues sa iyong kalusugan, kaya kung ikaw ay sobrang stress na, ngayong araw ay magpahinga ng maayos. At maraming mga Cancer ang medyo mahirap makatulog sa gabi. Ang iba naman ay nagkakaroon ng problema, iritasyon sa kanilang mga tiyan. Bantayan ang mga ito dahil ang stress ay hindi nakakatulong sa iyong pangangatawan. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Marami kang ma-realize ngayong araw na sa isang relasyon ay mahalaga na pagtrabahuan para mas sustain ninyo ang maayos na pagsasama. Hindi sapat ang pag-ibig lang. Kailangang i-demonstrate mo, ipakita mo ang iyong pag-ibig para ang iyong kapartner ay hindi manghula o hindi magduda o kaya hindi pakiramdam na parang na-ignore sila. Ngayong araw, ang iyong kapartner rin ay maaari na isipin na ikaw ay wala ng interest o kaya sa iyong pag-iisip ay wala ng interest ang iyong kapartner. Kasi dual effort ang isang pag-ibig, kaya mahalaga na ngayong araw pagtuunan ng pansin ang isa't isa. Kung ikaw naman ay single na Cancer sa araw na ito, mahalaga na ngayong araw ay ipakita mo rin sa iyong mga mahal sa buhay na sila rin ay importante sa iyo. Ang iyong career at pera ngayong araw ay paborable sa iyo, lalo na sa mga investment. At ngayong araw, maging maingat lang na gawin kung ano ang iyong kailangang investigasyon, lalo na kung ikaw ay mag-invest sa isang bagay. At ngayong araw, maayos naman ang iyong trabaho pero meron lang iba na talagang disturbo ngayong araw, maaring mairita ka sa ibang tao at ngayong araw ang iyong pananalapi ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 10, 12, 17, 21, 30 at 38. Ang mga Leo naman sa araw na ito ay positibo ang inyong araw. Maganda ngayon ang inyong mga trabaho at ngayong araw rin marami ang makatulong sa inyo na magbigay ng suporta sa kung anuman ang issue ninyo ngayong araw, ang mga konting problema. At ngayong araw, Leo, maganda naman ang iyong pakikitungo ngayon sa ibang tao. Ngayong araw rin ay maayos ang iyong mga pananaw, ikaw ay nakakakuha ng sapat na pahinga para sa iyong katawan. Maayos rin naman ngayon ang iyong mga pagkain at ang mga Leo ngayong araw ay nagiging mas health conscious kaya mabuti ito. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin. Maraming mga Leo ang in love sa araw na ito. At ngayong araw, mas iniisip ninyo ang inyong mga mahal sa buhay, ang presensya nila. At sa araw na ito, ikaw rin ay mahilig makipag-usap sa iyong mga kaibigan para sa mga magagandang advice. At yung mga Leo na merong mga pinagdadaanan sa pag-ibig, ngayong araw ay hindi kayo mag-iisa, kaya huwag kayong masyadong mahiya kung kayo ay nangangailangan ng tulong. Sa araw na ito kasi, mas maraming tao ang magkagusto ngayon sa mga Leo. Maganda ang inyong character ngayong araw, mas magiging kaakit-akit kayo para sa ibang tao. At marami namang mga Leo ang nag-iisip na magbago ng kanilang career. Ngayong araw ay mas prone ang mga Leo ng pagbabago. Pero ma-enjoy ninyo ang mga pagbabagong ito. Merong mga Leo na malipat sa ibang departamento. Ang iba naman ay magkaroon ng job offers sa araw na ito. Meron ring mga magagandang promotion na maaring mangyari ngayong araw. Pero kaakibat nito ay ang mga bagong responsibilidad para sa iyo na Pwede mong i-prove ang iyong sarili na kayang-kaya mo ang mga responsibilidad na ito. Marami ang ma-impress sa mga Leo ngayong araw dahil maganda ngayon ang inyong working abilities. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 20, 22, 36 at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ngayong araw, Virgo, marami ang magbigay ng kanilang papuri at credit sa iyo. Ang maayos mong trabaho ngayong araw ay mas mapansin nila. Sa araw na ito rin, marami ang magpairita sa iyo pero ngayong araw ay hindi mo masyadong napapansin ang mga taong ito. Very energetic ang mga Virgo ngayong araw. Maganda ang mga outdoor activities, mag-excel ka sa mga competition, lalong-lalo na sa sports. At ang mga Virgo ngayong araw ay malakas ang drive sa kanilang sarili na sila ay magtagumpay, maging positibo at mas maging maganda ang physical form ninyo. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ang mga Virgo ay kailangan pagtuunan ng pansin ang kanilang kapartner dahil maraming mga kapartner ng Virgo ang nagtatampo kasi akala nila ay hindi mo na sila binibigyan ng iyong atensyon at pagmamahal. At sa araw na ito, i-compliment mo ang iyong kapartner, pakita mo ang iyong pagmamahal at concern. At sa araw na ito ay kailangan mo rin na pagtuunan ng pansin kung meron mang mga issue para ang mga relasyon ay hindi masira. Ang mga single na Virgo sa araw na ito ay kailangan rin na maging showy. Iparamdam nyo rin sa inyong mga mahal sa buhay na kayo ay talagang nagmamahal. At ang inyong career at pera sa araw na ito ay maayos naman. Very resourceful ang mga Virgo sa araw na ito. Merong mga magagandang oportunidad na lumalapit sa inyo at ang mga Virgo ngayong araw ay mas seryoso sa paghahanap ng pera. Malakas ang kagustuhan ng mga Virgo sa araw na ito na yung iba na hindi na happy sa kanilang trabaho ay magpursu na lang ng bokasyon na gusto nila, lalong-lalo na sa arts. At yung iba naman, kailangan Virgo hindi padalos-dalos, pakinggan ninyo kung ano ang mga sitwasyon kasi kailangan nyo ring maging practical. Hindi pwede na dahil hindi na kayo happy sa isang trabaho ay mag-quit na lang kayo agad kasi paano naman ang inyong pangkabuhayan? Paano naman ang mga responsibilidad na kailangan mong tugunan, lalong-lalo sa pamilya, lalo na kung ikaw ay merong mga binubuhay na anak. Kaya sa araw na ito, huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon. Kailangan rin na ngayong araw maging maingat sa iyong pananalapi. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 18, 22, 30 at 36.
Maganda naman ang mga aktibidad ngayon para sa mga Libra dahil sa araw na ito, ang mga Libra ay ready na matuto at marami kayong mga gustong malaman sa araw na ito. Meron ring mga selebrasyon na papalapit para sa iyo. Maaari na merong isang tao na malapit sa iyo ang ikakasal o kaya nakakaroon ng mga celebration. At sa araw na ito sa pag-ibig, marami sa mga Libra ang maging mas seryoso at maging mas committed sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga Libra na meron ng asawa dahil ngayong araw ay mas maipakita ninyo sa inyong minamahal kung gaano kayo katotoo sa inyong relasyon. Ngayong araw, maganda ang inyong kalusugan. Sa araw na ito, marami sa inyo ang parang nag-iisip na magbago ng kanilang career, magbago ng trabaho o kaya lumipat sa ibang employer. Pero ngayong araw ay mas pinagtutuunan ninyo ng pansin ang inyong kalusugan. At ngayong araw rin hindi ninyo pinapabayaan ang tamang pahinga. Maganda rin ang araw na ito para sa inyong pag-ibig at relasyon. Ngayong araw, maaari na merong isang tao na ma-enjoy mong kasakasama. At sa araw na ito, mas passionate ang mga Libra, mas nagiging romantic kayo at seryoso kayo sa inyong mga plano sa buhay. Ngayong araw rin para sa iyong career at pera, marami sa inyo ang mag-enjoy. Maganda rin sa araw na ito ang focus ninyo pagdating sa inyong trabaho. At yung iba naman na Libra ngayong araw ay lalong nagiging seryoso pagdating sa kanilang mga ginagawa. At marami rin kayong tulong na maibigay sa mga tao, mga kasama ninyo na hindi masyadong natutugunan ang kanilang mga trabaho at responsibilidad. Mataas ang pressure sa trabahuan ngayong araw Libra, pero kayang-kaya ninyong i-handle ang mga ito. Ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang. At sa araw na ito Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 12, 13, 19 at 36. Maganda naman ang enerhiya ngayon para sa mga Scorpio dahil ang focus ng mga Scorpio ay nasa inyong tahanan at sa kung ano ang nagaganap sa inyong pamilya, sa mga kapatid mo, sa mga magulang mo, at kung ikaw ay meron ng mga anak ay mas inaasikaso mo kung ano ang magiging kapalaran ng iyong mga anak. At sa araw na ito, mas maging pribado ang mga Scorpio ngayon. Mahilig kang magdiskubre ng mga bagong bagay at nagiging mas malalim ang iyong mga interes. Malakas ang focus mo lalo na sa pagbahagi mo sa iyong mga mapagkukunan. Medyo intense ang mood ng mga Scorpio sa araw na ito. Maganda ang inyong disposisyon, maganda rin ang inyong mga Disiplina sa sarili. At sa araw na ito, Scorpio, maganda ang honesty ninyo, nakikipagtulungan kayo sa ibang tao, tumutulong rin kayo sa mga tao na dati ay hindi masyadong maganda ang pakikitungo sa inyo. At ngayong araw, maganda ang iyong kalusugan at matalas ngayon ang iyong mga kutob. Kaya hayaan mo ang iyong mga kutob ngayon ang magsilbing guide mo pagdating sa iyong pakikitungo sa ibang tao. At kailangan bantayan, Scorpio, kung ano ang iyong mga kinakain kasi meron kayong mga kinakain na nagbibigay ng sakit sa inyong tiyan. Kaya bantayan ang mga ito. Pagdating naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, magaganda ang mga mangyayari sa araw na ito kasi merong mga trials ngayon para sa iyo at sa iyong kapartner. Pero dahil dito ay lalo na mas maging matibay ang inyong pagsasama kasi magkakaroon ka ng katanungan patungkol sa iyong kapartner, patungkol sa isang issue na ito, at ikaw naman ay lalo mong makita kung ano o kung gaano ka-loyal o gaano katotoo ang iyong kapartner sa iyo. Maganda ang araw na ito kasi either kayo ay magkaroon ng mga joint efforts at lalo kayong magkakilanlan pa kung ano ang inyong mga wishes. At sa araw na ito, ang mga single na Scorpio ay lalo rin na magkaroon ng karagdagang pagmamahal at commitment sa kanilang pamilya. Ang iyong career at pera naman ngayong araw ay maayos. Ang mga Scorpio ay parang mga social butterfly sa araw na ito. Mahilig kayong makipagkonekta sa inyong komunidad at ngayong araw rin ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Marami kang matapos sa araw na ito at ito ay dahil sa sarili mong kakayanan. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 7, 13, 22, 35, 38 at 43. Magiging busy naman ang mga Sagittarius sa araw na ito. Ngayong araw, ang siklo ay papasok, ang enerhiya ay papasok sa iyong social circle. Kaya sa araw na ito, mahilig ka makipag-partner sa ibang tao. Sa araw na ito, mahilig ka rin na makipag-usap sa iyong komunidad, sa mga kaibigan. Mas sociable ang mga Sagittarius sa araw na ito at magaganda ang inyong insights, ang inyong mga paniniwala. Magaganda rin ang advice na maibigay ninyo ngayon sa ibang tao. Ngayong araw, Sagittarius, very creative ka at marami ngayong araw ang ma-realize mo pagdating sa kung ano ang pag-uugali ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Medyo mababa lang ang iyong physical na enerhiya sa araw na ito, kaya kailangan mong tulungan ang sarili mo na manatili kang active. At pagdating naman ngayon sa iyong relaxation, kailangan rin na meron ka ring oras para ikaw ay makapagpahinga.
At sa araw na ito, huwag mong masyadong stress ang iyong sarili. Ang iyong pag-ibig at relasyon ngayon ay maayos, lalo ka na nagbibigay ng pagmamahal sa iyong kapamilya at mas romantic ka rin sa araw na ito. Ngayong araw rin pinagtutuunan mo ng pansin kung ano ang issue, ang mga problema ng pamilya. Maganda ngayon ang iyong pag-ibig kasi ikaw ay gumagawa ng effort para maipakita sa iyong mga mahal na ikaw ay concerned pa rin sa kanila. At maraming mga Sagittarius ang nag-iisip ngayong araw na lumipat ng trabaho. Marami sa inyo na naghahanap ng bagong trabaho ang maaring na makatanggap ngayon ng interview call. At sa araw na ito rin, mahalaga na pagdating sa inyong interview ay manatili kayong na confident sa inyong pagsagot sa mga katanungan. Maging maingat sa inyong pera ngayong araw, Sagittarius. At alagaan ninyo ang inyong pitaka, lalo na kung kayo ay nasa sasakyan kasi merong ibang mga Sagittarius ngayong araw na maaring mawalan ng pitaka. Mahulog ito o kaya madukutan kayo, kaya mag-ingat kayo ngayong araw. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay sky blue at ang lucky numbers mo ay 10, 24, 26, 30, 33, at 42. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Capricorn dahil sa araw na ito kayo ay nagiging mas matatag. Ngayong araw rin maaari na merong isang tao sa iyong nakaraan ang babalik ngayong araw. Isang tao na medyo matagal mo nang hindi nakita at isang tao na maaari na merong napakamalaking role sa iyong future. At sa araw na ito, ang iyong pag-ibig at relasyon ay magbabago. Ngayong araw, ang mga habit ng mga Capricorn ay maaari na maging mas maayos kasi mas makapag-focus kayo sa inyong integridad at mas ma-acknowledge ninyo kung ano rin ang effort ng iyong kapartner. Maganda ang focus ninyo pagdating sa inyong pamilya. Marami rin sa mga Capricorn ngayong araw parang gusto lang na nasa tahanan kasama ang kanilang mga minamahal. At sa araw na ito, pagdating sa iyong kalusugan, maganda naman ang pagbabago ng diet pattern ninyo ngayong araw. Marami sa mga Capricorn sa araw na ito ang mas mag-focus sa mga tamang pagkain, sa prutas at sa mga gulay. Kaya maganda ang detox ninyo sa inyong diet ngayon. Maayos rin ngayon ang inyong trabaho dahil ito ay magandang araw para makuha ninyo ang bunga ng inyong efforts, mga pagsusumikap ninyo. Ngayong araw, mas ma-appreciate kayo ng inyong mga kasama sa trabaho. At kailangan lang mag-ingat ngayon, Capricorn, pagdating sa iyong pera, lalo na ang mga Capricorn na merong investment, merong mga pagkalugi sa araw na ito, kaya planuhin ng ayos kung ano ang inyong mga investment na papasukan. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 18, 27, 32 at 41. Maganda naman ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Aquarius dahil ngayong araw kayo ay nakakaroon ng karagdagang tatag ng loob. Pero maging maingat sa iyong mga komunikasyon sa araw na ito, Aquarius, maraming mga double meanings at medyo mahirapan ka kung alin ba dito ang kanyang pakahulugan. At sa araw na ito, maging maingat rin sa iyong mga pananalita. Maraming mga biro-biro sa araw na ito na maari na makasakit sa ibang tao. At ngayong araw rin mahalaga na ikaw ay maging aware na merong mga mata na nakamasid sa iyo ngayong araw. Nag-aantay na ikaw ay magkamali, mga mata na naiinggit sa iyong mga accomplishments. At sa araw na ito, bantayan rin ang iyong mga diskusyon. Maraming mga positibong emosyon ng mga Aquarius sa araw na ito. Happy naman kayo, maayos naman ang inyong pag-iisip. Ang problema ay nasa ibang tao ngayon kasi marami ang inggit, marami ang magdala ng mga problema. At ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay maayos naman, kayo ay maganda ang adjustment ninyo at nakikipag-usap naman kayo, maayos naman ang ego check ninyo. Maganda ngayon ang inyong mga sagot sa mga controversial issues sa isang pagsasama. Merong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito pero kayo ay kalmado. Maging maingat ngayon sa mga tao na nakikialam kaya linawin ang mga boundaries ngayon ng pagsasama. Pagdating naman sa iyong career at pera ngayong araw, magaganda ang mga oportunidad para sa iyo pagdating sa iyong career. Sa araw na ito, maraming mga Aquarius ang maaari na magkaroon ng promotion, lalo na ang mga Aquarius na nag-aantay na ma-promote. At sa araw na ito, meron ring mga unexpected na pagbabago na maaari maka-overwhelm sa iyo. Maaari na ngayong araw kailangan mo na humingi ng tulong sa ibang tao, lalo na para matugunan ang iyong mga responsibilidad, ang trabaho na kailangang tapusin. Ang pera sa araw na ito, Aquarius, ay katamtaman lamang. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 19, 26, 33 at 39. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor Pisces, kaya sa araw na ito magiging busy ka at maaari na mangailangan ka ngayon ng kapayapaan, ng katahimikan at mga bagay na familiar na sa iyo. Ngayong araw kasi, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na ma-improve mo ang takbo ng pamumuhay, lalong-lalo na sa pamilya. At sa araw na ito, ang mga Pisces ay mas adventurous. Ngayong araw, malakas ang iyong determinasyon na abutin ang iyong mga pangarap, lalong-lalo sa araw na ito na kailangan na ikaw ay makisama sa ibang tao. At kailangan mo rin ng pasensya sa araw na ito, lalong-lalo sa iyong stress.
Ngayong araw kasi, maraming mga tao ang maaari na makadisturbo sa mga kailangan mong tapusin at maraming mga tao na magdala sa iyo ngayon ng stress. Mahalaga ang pasensya sa araw na ito para hindi mo mapatulan ang mga taong ito, baka kung ano ang iyong masabi. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos naman. Makuha mo ngayon ang unconditional love at support ng iyong kapartner. Maaari rin na sa araw na ito meron kang matutunan na maaari na magpagulo sa isang pagsasama, pero kailangan lang tandaan ang iyong mga prioridad at kailangan rin na matuto ka ring magpatawad sa kung anuman ang pagkakamali ng ibang tao, lalo na kung ang tao ay talagang nagsisisi. Kaya wag mong masyadong i-judge ang ibang tao sa araw na ito. Ngayong araw rin ay balansehin ang iyong mga desisyon. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 12, 13, 18, 24 at 37.